Politically motivated, ito ang sinabi ni Mother Barangay Kalangan Chairman Bimbo Ayunan sa tangkang pagpatay ng kanyang kapatid na si Kalangan two Chairman Edris Ayunan kasama ang tatlo nitong escort Biyernes ng gabi, Hunyo siyete, sa bahagi ng Mabini Street, Barangay Bagua three, Cotabato City. Sa report ng P N P, maswerteng hindi tinamaan ng bala ang target na si Kapitan Ayunan habang nasa critical na kondisyon ngayon ang kanyang tatlong escort na sina Amal Masukot, Tanto Palulod at Michael Avila na parehong nagtamo ng bala sa ulo at katawan. Sa investigasyon, habang binabaybay ng mga biktima ang daan ng Barangay Bagua, nang bigla na lamang pinaliguan ng maraming bala ang kanilang sinasakyang van ng mga armadong kalalakihan. Pagkatapos ng krimen ay agad namang tumakas ang mga salarin sakay ng isang minivan. Sa crime scene, nakuha ng mga otoridad ang higit isang daang basyo ng bala kasama ang dalawang silencer mula sa five point five six Armalite rifle. Sa ginawang hot pursuit operation ng mga pulis, na-recover ang isang kulay gray na minivan na may plakang N B C one two one five sa bahagi ng Barangay Rosary Heights three na posibleng ginamit na gateway vehicle ng mga sospek. Nakita sa nasabing minivan ang isang kuwarenta y singko na pistola, dalawang galon na may lamang gasolina, mga government I Ds at bakas ng dugo. Habang si Cotabato Mayor Bruce Matabalao ay agad namang nakipag-ugnayan kay P N P City Director Police Colonel Querubin Manalang para sa agarang investigasyon. Ito'y kaugnay na rin ng City Government I Ds na nakuha sa crime scene ng mga investigador. Nais umanong alamin ng alkalde kung ang mga sospek ay kawani ng Office of the City Mayor at bakit ito nasangkot sa insidente. Matatandaan, maraming beses nang inambush ang pamilya ni Kapitan Ayunan at huling beses ay ang pananambang at pagkakapatay sa kanyang kapamilya na isang barangay treasurer kasama ang anak nito. Sa ngayon, umaasa ang pamilya ng mga biktima na mabigyan sila ng hustisya at matukoy ang nasa likod ng krimen. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng NanzHerbal Coffee, kape na healthy. Ito si Liezel Añon Banga para sa Balita Radyo Sincero. Basta gwapo, sincero.